Ganda. Ano nagpapoy si Municipal Engineer ng San Ildefonso. Ayan.
Hello, sir. Good morning.
Good morning po.
Good morning po. Good morning.
<laughs> Ito po, sabi mo, pinare-rent mo, Idol? Ah, pinare-rent mo. Ilang square?
Welcome. Pero sa ngayon po eh, kami nakatira.
Ah,
Lumabas ako sa aksidente ko.
oo nga. Pero ang ganda ng lugar na to, di ba? Pinare-rent mo ngayon. Hindi na.
Pwede po. Pwede.
Ayan.
Nakasalukuyan nagtitrim.
Isang bahay, ano. May swimming pool ata sa likod, ano?
Nga po, meron pong
Napakaganda po ng loob nito, mga idol. Yan, pinare-rent po ni Municipal Engineer. Ang gusto magre-rent dito sa, ano, sa Malipag pa ba ito? Hindi na.
Kalasag na po.
Kalasag yan. Ang ganda pong bahay. Buong bahay.
Opo, buo. Hanggang sa ano. Pwede naman din po sa pool area lang.
Ganda sa likod, ano? Ayan. Ah, may pool area dito. Tingnan natin dito. Ito yung municipal engineer.
Wala si Rudy Boy, nakita ko rin ng personal.
May swimming pool din, ano? Ayan, no? Ganda, ano? Tama, malinis na yung swimming pool mo, engineer, ano?
<laughs>
Ito, ang ganda. Ah, nagawa na itong hagdanan mo dati, hindi.
Hindi, tapos na rin po, idol na.
Ah, tapos naman. Ayan, no? Ganda.
Tapos lang ng isang event eh, kaya birthday ng biyanan ko. Kaya,
Ah, ito yung paakyat, ano? Napakaganda po sa loob nito, mga idol. Eh, may swimming pool pa. Ganong pinarerenta ito.
eh, sa ngayon po, eh, wala pa kaming talagang napag-usapan ni Mrs.
Pero ang ganda, no? May kusina pa sa baba, no?
May
Ito, oh, ganda. Tingnan mo ito, Rudy, oh. Gagayahin natin ito, Rudy, oh. Pwede siyang kusina, pwede siyang ano, no? Pwede siyang, hindi. Magaling din yung pagka-design ng mga ito. Tingnan natin dito sa taas.
Sarap po sa taas.
Ayun. Ganda. Mga type na ito.
Opo, tayo. Tayo, noted na
Ito natin.
eh, opo, tayo din po.
Ito, type dito. Ganda pagkaganda sa kaya. Ayan, naglilinis pa.
Ito po yung nagtitrim ho.
Ayan, madumi yung bago, hindi nga.
Bago mag-trim.
Ito ang ganda ng pagka-design nito, Rudy. Tingnan mo ayan. Yung pinto ni engineer, napakaganda. Ang ganda ng pinto mo, engineer. Kahoy tayo, engineer.
Opo, ano po yan?
Ayan, ang ganda. Oh. Ang ganda ng kisame. Ayan. Ah, meron ka ng dining dito, meron ka pang ano dito, no? Ito, ang ganda, oh. Volleyball. Ayan, ito, volleyball. Gagayahin ko nga ito, ito. No? Ang cabinet mo, yun. Ito yung maganda, maliwanag, ano, idol? Dito, ano, dito.
Opo, puro
Kitang-kita mo yung basketball court dito. Yung tingnan mo rin, para gayahin natin. Ayan, ano. May, tingnan mo sa, ano, oh, high ceiling, ano, idol?
Opo.
<laughs> Ito may CR ito eh. Dito.
Secret coffee dito.
Ayan, secret, secret door.
Ayan, oh. No. Ayan, ang tingnan mo, Rudy Boy. May nakatira, nandiyan ata si Miss.
No po, andyan po.
Ano ito? Huwag na natin punta.
Hindi po. Hindi naman tuloy.
Tingnan mo rito, Rudy. Gayahin natin yung ano, ang ganda, oh.
Ay, ano?
Ang panggaya lang si Idol, oh, ito.
Kumikinang.
Ayan, oh. Ay, tanggalin ko muna pala yung sapatos ko.
<laughs>
Ay, ito, ang ganda dito, Rudy. Tingnan mo yung mga upuan ni siya lang gumawa nito siguro.
Ayan po.
Matibay pa, Rudy. Ayan, paparent daw po ito, mga idol, eh. Baka sino yung gusto mag-rent, eh, no? Ganda pa gagawa pa rin, ano? Simple, ano. Ano mo, naka-aircon si engineer, nakabukas yung ito.
Yeah. Architect Ray Matiano po ang designer.
Ah, ang ganda, ano? Sobra. Tingnan mo, Rudy Boy.
Yung pong design ng landscape eh.
Ito, maganda. Hindi na, natutulog po yung mga bata, kaya hindi na namin napakita yung mga kwarto. Number one na ano natin. Yung utang pala, kaya napunta ako rito. <laughs>
<laughs> Pwede po tayo dito bumaba para
Ah, tingnan natin. Ang ganda po yung kwarto niya, ina.
si Mrs. po.
Ay, mismo.
Apo.
Ay, ano po?
Morning, Idol.
<laughs> Good morning po.
Idol kayo niyan eh.
<laughs>
Kaya namin kayo pinapanood pag kumakain kami ng breakfast.
Oo nga Pagkakain yan eh. Ano na, mga idol.
Ilan po ano niya? Yan.
Apat to.
Baba, mga, napakaswerte.
Apat na lalaki.
Ayun, may pinto pa dyan, ano?
Kaya po, dito po yung palabas.
Ay, sa kanina, yung sa, may ano. Ah, may paikot dito rin dito na. Ito, magandang, ano? Maganda rito, pare. Ito yung ano yun, ano.
Oo, pangduhat na malaki na.
Ah, ito yung namumunga nga na yung imported, ano. Ah, ang ganda kaya, idol. Tingnan niyo yung mga kwarto niya, mga idol, napakaganda. Wow. Kitang-kita mo yung Rudy Boy, oh. Ang ganda. Ayan, oh. Ay, ano, good morning, good morning. <laughs> Salamat, good morning. Mga idol, oh. Nabas daw si Kapitan nun, kaya, ba?
Ay, sasulihan kita nung nakaraan. Ay, ko yata nagbabasa akin eh.
<laughs> Oo nga.
Manok lang eh. Ayaw kasi matuto ka magsugal.
Oo nga.
Ito ano, Abelio pa yan oh.
Oh, ayan, oh, Rudy Boy, oh.
Yan. Huwag mo na lang akong sinisira sa ano.
Ayan, oh. Huwag ka lang daw, ano, alagaan mo lang daw yan. Oh. Ayaw ka lang ano ni Kapitan sa pag-ano ng ano, yung sa sugal.
Hindi alam eh.
Yan, ah. Ganda, Rudy.
Hindi nalalaman ng ibang Abelio yan. Lahi Abelio yan.
Ayan po, si Kapitan, binigyan si Rudy Boy, oh. Ano sasabihin mo, Rudy Boy?
Maraming salamat ka.
Oo. Okay. Huwag mo akong ano ah.
<laughs>
Eh, nababasa ko eh.
Kinakain ng mga cream dory, Pegasus. Mamaya niya, dito, darating na dito yan, mga idol. Ayan po si idol, ha. Good morning, good morning. Ito, mag-aagis po kami ng Pegasus, mga idol. Yung pagkain, yung ano, idol, kunin mo, yung ginayat natin. Yan, ah. Yung po pinapakain sa Pegasus, mga idol, ginayat na kangkong at saka ginayat na saging, ang puno na saging. Ayan po. At manghuhuli kami. Pangulam, ano, idol? Ganda ng mga, ayan po, ginayat na saging. Ayan, no? Saging po talaga. Ayan. Ayan, no? Good morning, good morning. Mag-ahain na kami.
Ito ka ba, oh, malinis. Ito yung pinakamahusay kong taga-asikaso ng manok.
Ayan, ah. Ayan ang taga Laguna.
Ayan, taga, ano ko, imported yan, galing Laguna.
Kakain pa kami nito. Kakain na tayo ng almusal nito, mga idol. Ito, iiwain ko lang para...
Ako tayo hugasan. Michael, tayo hugasan, halika na eh.
Kain na kayo dito, hoy. Sabay-sabay na tayo rito.
Sabayan natin si Idol.
Oo. Iyan, no? Kakalat lang natin dito yan.
Yun.
Masarap yan. Yun, dito na tayo.
Ito kami kanin.
Iyan, no? Ang init pero dito.
Di ka, Michael.
Hoy! Buti nasa likuran. Napakaganda rito, mga idol. Tingnan niyo naman ang kapaligiran. Probinsyang probinsya.
Hindi po.
Ayan, madaming
Ay, dinit ka mo.
tinitinola dyan, mga idol. Tinitinola talaga.
Idol, pagka sa doktor kanin.
Oo, oo, oo. Kain na tayo. Kami, mga idol, ano lang, cowboy-cowboy lang dito pagka sa probinsya, cowboy-cowboy lang.
Kumuha sabog nga doon.
Ang sabog na kape, kamo.
Hindi, ay may asin yun, ginagano, sinasabog.
Oo, yung asin.
Mali na naman sinabi ko. Eh, asin yun.
<laughs> That's it, ah.
Ano? Sinasabog ng asin, hindi baril.
Para sa kalabasa, ano? Ay, sa gatas ng kalabaw.
Vegan, tisabog siya.
Isabog na asin. Ayan.
Asin, eh, sasabog dito sa dahon.
Yan, oh. Napakasarap nito, mga idol. Ang daming inanda ni Kapitan.
Hindi, eh, siyempre lang.
Ayan, oh. Todo ko yun.
Isang tawag ko dumarating ka, ayaw ba nung malakas ako sa'yo?
Oo nga, isang tawag lang, mga idol. Naghihiyaw kami ng ito dun.
Eh, basta huwag kayo maniniwala kay mayabang. Mabait lang ako.
<laughs> Mabait lang ako.
Oo.
<laughs> Ayan.
Simple lang po yan.
Sinabi.
Mabait lang ako.
Nabas po kasi nun si Kapitan Memeng.
Nabasa ko eh, di alam yung mabait ako.
Oo. <laughs> Kilala naman eh, kilala naman.
May mga nagtatanggol naman.
Meron naman, meron naman. Ano?
Ayan po, magpapakakain kami ng almusal na ano, gatas ng kalabaw.
Bossing, ito lang po.
Ayan po, ayan ang ano, sausawan.
Awan.
Ay, sarap nitong ano, almusal namin mga idol.
Huwag lang tataas sa presyo ni Idol.
Yun! Yun, kain ka na dito. Yun ba ang pangalan mo? Ha?
Michael.
Michael, Michael, kain ka na.
Michael po. Apo.
Ayan, Michael, kain.
Apo. Sabay na po tayo.
Pamangkin ni Kapitan yan.
Hindi na ako nagluto ng kangkong. Pinakain ko sa isda.
Oo nga. Pwede pala yun ano, pagkain ng isda ng ano, pati yung ano, sa, ano na saging, ano.
Ayaw mo kaya maniwalang ang pagkain ng aking isda ay gulay, kaya hindi ko mayabang.
Hindi ah. Oo, ay, ano, yung pong pagkain ng penggasos niya mga idol, eh, papakita ko mamaya ano po yung ano niya.
Oo. Sa sampol.
Yung daon ng, ay, buong ano, saging na saba.
Ulo.
Puno.
Tapos dahon.
Tapos ginigiling na.
Giniling na dahon ng kangkong.
Oo. Nasaan si ano, si Laguna, hindi pa kumakain. Kain tayo. Ayun.
Yumong!
Good morning, good morning. Yan, no? Meron di ba? Ayan, ang dami namin gatas. Dito sa probinsya, gatas lang ng kalabaw, mabubuhay ka na eh. Sabi nga, nakakataas ng ano, cholesterol eh. But ako, nagpapatest ako. Ah, idol, halika, kain na tayo dito.
Po, good morning po.
Good morning.
Binibigyan talaga. Sabay mo ano ko.
Ito na, idol eh.
Ayaw na anak ko, nababaslo kami.
<laughs>
Babawi tayo, pinaliwanag na.
Wala na.
Pinaliwanag na ni Idol.
Hindi.
Hindi ka talaga.
Na ano yan, nagpapa, ano lang yan.
Saan mo gusto kumain?
Sinabi niya, pinakakain daw talaga yung gulay. Ay, nagkaya kanina, diyan nagkita kanina nung ano.
<laughs>
Giniling.
Kaya na.
Ha?
Pag may kita itlog. Hindi.
Masarap na lahat ng kalabaw, idol, oy. Kain ka na.
O, nakakuha na si
Good morning, good morning. Yan, kain na po tayo, ayan, ha. Ako po si Kapitan Memeng at saka ako, halos parehas ka lang kami ugali, yung
Tayo, kain.
Oboy.
kakain mga tao ko, at saka yung tao niya, pare-parehas lang, ano. Kamaya lang sa probinsya, ganyan lang, ano, Kapitan.
No. Yung tisabog ka mo, wala, asin lang yun.
Parang nga pa yung Marco ko.
Shout out po, ayan.
Good morning, good morning.
<laughs> Good morning.
Ayun.
Ayan, ha.
Kain po tayo, kain na.
Tabi-tabi tayo.
Magbabando kayo na itlog mo.
Pasyal po kayo.
Oh, hindi ka, ano.
Sige na. Sige na, kain na.
Ayan, pakita pa rin yung ulam natin.
Oh,
Kain tayo natin dito. Dito ka sa kabila.
Ayan, ha.
kung meron tauhang wanted eh,
Okay, kain na, kain na. Bibigyan kita ng itlog.
Ay, dito ka na, dito ka na, dito ka na, dito ka na.
oh, dito.
Ayan.
Dito ka na.
Sige.
Ah, taga saan siya, idol?
Ano to, pandi.
Banti, ah.
Kumain ka na.
Ba, medyo malayo-layo.
Idol, paki-shoutout nga yung Engineer Russell ko. Yung pinakamayaman sa Santa Maria Engineer.
Engineer Russell, idol, shout out. Good morning, good morning. Ayan, oh, si engineer, yan, oh. Ayan.
Ayan, pinakamayamang engineer sa Santa Maria.
<laughs> Na ano po ako nung nagpunta ako kay Kapitan, yung mandami niyang nandito na baser, mabiro din kamukha ko. Pero napakabait po nito mga idol, tignan niyo naman.
Pag-iiwa ko kayo.
Tinawag ako para mag-almusal, nandun po ako sa site.
Ayan, ganyan, luha. Salo-salo lang, idol, ano? Eh, sa susunod, magdadala ko, buro, ano? Sa isang timbang buro, tsaka talapia. Ay, marami pala talapia.
Talapia, marami.
Yan, ah. Ayan, ayan. Masarap na pagkain, mga idol. Pagka pagod talaga masarap kumain, ano, idol?
Saka pag nagugutom.
Oo.
Sarap kumain.
Gatas ng kalabaw, kumakain kayo, idol. Okay, Gatas.
Lagyan mo ng disabog. Disabog.
Ngayon ko lang nalaman ito, disabog pala eh.
Sasabog, ano?
Isasabog pala.
Sasabog.
Isasabog pala sa kanin ng bata tayo, ganun eh, no?
Sabog.
Toyo lang at saka mantika, isasabog mo eh, ano? Kaya pala nagkapangalan na disabog.
Oh, disabog.
Good morning, good morning.
Ito si Diwata, napakahirap ang
Good morning, good morning, mga idol. Ito po yung mga kabataan ng taga Bulacan.
Mga boss lang San Ildefonso.
Taga San Ildefonso, ayan, ha?
Yung mga dating vice mayor.
Yan ang mga kingmaker.
Oo, eh.
Kingmaker ng San
Mga kingmaker ng San Ildefonso.
Kumukuha rin sa'yo ng diesel dyan nun eh.
Ah, dati?
Oo, ito.
Ah, ay po. Ah, meron tayong diesel ngayon.
Baka hindi maganda pagkakapit.
Ah, ganito
pa pala eh.
Sabi ko sa mga gwapo.
Good morning, good morning.